Mag-rescue tayo ngayon mga buddy dahil nasiraan yung pinsan ko. So pupunta natin siya doon sa may EDSA, sa may Sea Oil daw siya ngayon. So tara. So dito huminto muna ako kasi dinouble check ko ulit yung pin location niya na paglagpas pala ng first flyover. So ngayon aalis na ako para mapunta na siya. Let's go! Nangyari?
Bogsa.
Bogsa?
Bali, papaalam ko na lang muna.
Ha?
Papaalam ko muna.
Oo, oh, paano sa mo pwedeng iwan. Babalikan na lang kasi sumapit, sira.
Babalikan din natin. Hindi mo tayo. Sa
Kaya na mag-drive na ito. Kas na lang ako.
Sama mo pa rin ulit ako ah.
Oo. Oh.
Pag pinick up natin.
Sige. Ah, bubuhatin mo mag-isa?
Kasi, baka
<laughs> Kuha na lang din ng ano, plywood. Yung plywood.
may plywood naman yun.
Oo, oh, yun. Para.
Yung tali lang para hindi bumaling ko.
Hindi, ako na bahala. Hawakan ko na lang. Hawakan ko na lang sa likod.
Lock mo na lang yung manibela.
Ha?
Lock mo na lang yung manibela.
Gogo, buti 7K budget kong nakatabi ngayon.
Magkano estimated niyan?
Mga 3,000.
<laughs> Paano sumabog?
4-5 yun.
Paano sumabog?
Ano, pumugak yung tambucho.
Oo.
Tapos, bigla na lang hindi na mas linyador.
Paano yung pagkabugak?
Parang nag-backfire.
Pagka-backfire, di na masilyador.
Tapos, oh, tapos, gumanon na.
Putik.
Tapos hanggang sa wala na.
Hindi na tumakbo talaga.
Ayaw na mag-start. Tara. Para mas...
So, yun mga buddy. Nasakay na namin sa L3 yung motor ni Buddy Ivan. <laughs> Bogsa eh. Another G na naman to mga buddy. Grabe. Kaka-test drive lang nung Sunday oh. So yun. Ngayon bumili muna si Buddy Ivan ng maiinom namin. Init eh.
Nasa loob na. Mga bigla tayo kaya.
Grabe. Ano sabi mo?
Sarap yung pinto, syempre.
<laughs> Ano sabi mo?
Tangina. Iyak. Iyak bulsa, guys. Saan tayo naiwan? Nandito ko lang ba yung reserve natin?
Oo, nandito yun. Kasi bubuuin namin yung ano.
Bali, mamaya, dali ko yung center.
Sige, dali mo na yung center slot.
Pero babaklasin mo na ito.
Babaklasin ko na lang ngayon. Para pagdating ng dalawa ko mamaya kasama. Oo, buwan na. Kasi bubuuin pa namin yung NMAX eh. Simple na yun dun.
Pero may pyesa na ako dyan.
Eh, ngayon pa lang ako tatakbo.
Okay na pa.
Hmm. Para sa kayo. Pero saglit lang naman yan. Pag nabaklas.
Halos bago lahat ng head mo.
Yun yung sabi ko sa NMAX dito kasi kinakapos sa ano. Sa pipe. Yung pipe na yun. Naka-60.
Halos lahat ng laman ng head mo bago. Valve seal, bago lang. Yung gasket sa
As in, literal na wala na.
Meron drum doon eh. Pero ayaw mag-bumili.
So ayun nga mga kabady, nandito na kami sa gagawa sa motor ng pinsan ko. Bali, iiwan namin to ngayong araw kasi ito double check ng mekaniko kung ano ba talaga nangyari, kung bakit siya sumabog. Kasi hindi namin din masabi kung bakit siya sumabog eh. Okay naman siya nung ginamit natin, nung tinest drive natin to. So dito na magtatapos yung vlog natin. See you to the next vlog mga buddy. Bye bye!